Carla Abellana at Tom Rodriguez nagsalita na tungkol sa isiniwalat nilang dalawa. Nitong nakalipas na araw nga lang ay lumipad na patungo ng ibang bansa ang dating mag-asawa na si Carla Abellana at Tom Rodriguez para magbakasyon at para mag-enjoy together. Usap-usapan naman ngayon, ang nakakagulat nilang isiniwalat sa publiko, na kung saan sinabi nilang dalawa na mag-iisang taon na nga silang nagkabalikan at dahil sa isiniwalat nila ay naging laman sila lalo ng social media at pinag-usapan ng mga netizen. Samantala naman hindi pinatagal ng dalawa ang mga katanungan na binabato sa kanila ng mga netizen na kung saan nagbigay sila ng kanilang pahayag ukol dito. Ani pa nila, "Pinili namin na itago na lang muna kasi mas nakakabuti na kami lang ang nakakaalam at para na rin walang humadlang. Alam kasi namin na merong hindi natutuwa at hindi matutuwa kaya naman pinilit na lang namin isekreto." Pahabol pa ni Carla Abellana ay hindi rin daw naputol ang kanilang connection sa isa't isa na kung saan palagi pa rin silang nag-uusap na tila magkaibigan lang at parang walang nangyari. Pahayag naman ni Tom Rodriguez ay siya rin daw ang nag-first move kay Carla at hindi ito nagdalawang isip na humingi ng tawad kay Carla Abellana. Ayon naman sa isang social media influencer ay nagbahagi si Tom ng mga larawan nila ni Carla sa ibang bansa, na kung saan kitang-kita ang saya at tila nag-enjoy silang magkasama doon. Samantala namang itong si Tom Rodriguez ay may inihandang pasabog sa lahat at para kay Carla, na kung saan muli daw nitong hihingin ang kamay ng aktres. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.